Hello! Ayan, good morning na naman sa lahat. Umagang umaga ng Saturday. Saturday, September 20, 2025. Ayan. Magkaroon ulit tayo ng mga real talk, no, sa buhay. Ako everyday ito, andito ako sa ganitong klase, no, na nagbabantay sa tindahan, no, kumbaga ako yung kahero. Ayan, oh. Ayan, may mga benta na, pero kukunti pa lang yung aming ano, maaga pa, maaga pa, ano. Pero doon sa isang store namin, ganitong oras, sobrang dami na ng tao. Okay. Ito yung kagandahan ng pag ito yung klase ng negosyo na ginagawa mo. Ang advantage dito kasi everyday talaga meron kang ano, kumbaga parang umiikot lang yung pera. Sabi na nga namin eh, yung mga negosyante ang pera ginagawa lang laruan. Kung kayo namumroblema, yung mga empleyado namumroblema sa pera, ang negosyante naman, ginagawa lang namin yung laruan. Sabi <laughs> ng iba, "Yabang mo naman, Bernard. Biro mo, pera, ginagawa mo lang laruan." Yes po. Alam bakit? Kasi ito, andito kami sa umaga ngayon. Yung mga pera dyan sa paligid, iipunin namin. Lalapit sila dito sa amin. Yung pera nila, bibigay sa amin. Tapos yung kalakal naman namin, bibigay namin sa kanila. Iniipon lang namin. Pagdating ng hapon, ang gagawin namin, dadalhin naman namin dun sa pamilihan. Ipamimili namin ng panibago para paninda bukas. Umikot lang. Inipon, tapos dinala doon. Kinaumagahan, ganun ulit. Ipunin namin ulit yung pera. Pag naipon namin yung pera, dadalhin naman ulit namin kinagabihan doon sa pamilihan. Paikot-ikot lang, paikot-ikot. Ganun lang. Ang maganda doon, sa bawat ikot may natitira sa'yo. Sa bawat ikot, doon mo nakukuha yung panggastos mo sa araw-araw, pangangailangan ng pamilya mo. Paikot-ikot. Ibig sabihin, the more na magaling kang magpaikot ng pera mo, the more na marami kang kikitain. The more na marunong kang magkontrol ng sarili mo sa paggagastos, the more na marami kang kikitain. Anong advantage nito compare dun sa may mga malalaking kita pero paminsan-minsan? Sabi na nga po, kahit anay, anay ha, kahit yung anay, kayang pabagsakin ang buong bahay.
Pag di mo sila pinigilan. Kahit ang napakaliit na anay, kayang pabagsakin ang buong bahay pag di mo sila pinigilan. Ganon din po sa paghahanap buhay. Kahit ang kinikita mo ay hindi ganon kalaki, kung araw, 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 araw mong ginagawa, yayaman ka. Yan ay dumedepende kung paano mo dinidisiplina ang sarili mo sa paggagastos. Anong sikreto? Huwag kang gagastos ng sobra sa kung ano lang kinita mo. Pangalawa, huwag mong gagastusin yung hindi mo pa kinikita. Kasi marami mga tao, kinukwenta na agad yung kikitain, di pa nga kinikita, tapos ginagastos na, ina-advance na, pinapangutang na. Paano pag hindi ka kumita? Sabi nga ng mga matatanda, huwag mo daw bilangin yung sisiw hanggat hindi pa napipisa ang itlog. <laughs> Tama, di ba? O, yun po yung sikreto. Okay. Sana wag niyo pong masamain ito yung ipapaliwanag. Bakit po yung mga empleyado hindi talaga aasenso? Kasi yung kinikita nila araw-araw ay hindi sumasapat doon sa kanilang pangangailangan. Araw-araw din. Kaya pagka dating ng sahod, yung ano niya, yung kinita niya, pangbayad na lang minsan sa utang. Walang natitira. Paulit-ulit. Araw-araw, araw-araw, ganun na ganun din. Ibig sabihin, kung gusto mo talagang gumanda buhay mo, dapat, bukod sa araw-araw na may ginagawa ka, meron ka pang additional na source of income para madagdagan. Yung source of income na gagawin mo na hindi maapektuhan kung ano yung present na ginagawa mo. Ang tanong, Bernard, meron bang ganun? Meron. Marami. Kailangan may katapat lang yan na sacrifice. Anong ibig sabihin? Yung oras mo para sa paglalaro, sa paggi-game, sa pagtatambay, pagbabarkada, no, pakikipagchismisan, doon mo na ibuhos, no? Okay, ang tanong, may gusto niyo bang magkaroon ng tip kung paano? O ito sekreto. Meron ngayong available na mga online strategy, lalong-lalo sa TikTok. Ako ngayon, meron ako, nag-undergo ako ngayon sa tinatawag na 90 days program ng PTS. Ano ang PTS? If gusto mong malaman what is PTS, message mo ko, explain ko sa'yo. Okay ba yun? Yes!